Boss, bossing.
Shout out, shout out.
Oh, shout out kan Merense na Zero Plaza. Ato pa tagpili ni Mangmang.
Hello mga Kagusok, maayong adlaw sa ato kuman Lunes no mga Kagusok no. Anhi ta sa Macapagal Terminal kuman no mga Kagusok. Gumikan sa way biyahe kuman no, ang tagtugutan na pagbiyahe kuman ang Angel mga Kagusok, alas 11:30 mga Kagusok. Unja hapon mga Kagusok, way ato biyahe no. Kay ini sila mga Kagusok, diri na man gud sila sa Macapagal naglinya, fully booked na mga ticket mga Kagusok no. Ato lang may paabot sa inyo mga katawhan, mga Surigao, taga Siargao, taga Dinagat, way biyahe sa Dinagat kuman no, og sa Siargao kuman ra alas 11:30 ang Angel mga Kagusok no. Unja hapon mga Kagusok, way biyahe nato no para Siargao mga Kagusok. Mao ni update nato kuman sa Macapagal no mga Kagusok no. Nangutana ko diri sa mga ticketing booth sa para Siargao og Dinagat, way biyahe kuman para sa Dinagat mga Kagusok. Og sa Siargao mga Kagusok, way biyahe unja hapon. Ang tagpang-hatagan ra kuman allowed kuman mga Kagusok makabiyahe ang Angel ra alas 11:30 mga Kagusok. Kay iton sila mga nagbiyahe kuman mga Kagusok, Domingo pa sila og Sabado pa nagkuha mga ticket mga Kagusok. Mao na ya may biyahe to nagi na adlaw. Mao na kuman ang Angel mobiyahe kuman alas 11 mga y media sa buntag mga Kagusok no. Ako ipaabot sa inyo. Fully booked na kuman ang ticket booth nato para Siargao sa Dinagat mga Kagusok no. Kung gusto ka mobiyahe, tumamista sa Dinagat sa Siargao, advance happy pista sa GL mga Kagusok. Ay gumikan sa ato panahon kuman kay lain man gajud, lima ka bagyo. Hinaot unta mga Kagusok na dili diri sa ato ibundak ang bagyo mga Kagusok. Didto ra unta sa lain mga Kagusok no, kay kita naagihan na man gud ang bagyo. Hinaot unta na di unta sa ato. Daghang salamat mga Kagusok, maayong adlaw. Ani na pod si Kagusok nag-update kuman sa mga katawhan ng Surigaonon og sa Dinagat Island og sa Siargao Island mga Kagusok. Mao na ato makita kuman grabe hamok na tao mga Kagusok og kuan gajud sila kuman ba, nag-antos gajud pagpila mga Kagusok no. Kay gumikan na fully booked na man gajud no, na ang iban nangabagong nangabot, natabok pa no. Say as nakabayo unsay update sa ato panahon kuman, mao na na napadayon gyapon sa pagkari sa Macapagal Terminal nato mga Kagusok. Daghang salamat mga Surigao.